Nael, meron lamang akong mga katanungan sa iyo. Ano nga ba ang masasabi mo dun sa nagbabalak na pumasok sa mundo ni vlogger, mundo ng pagiging content creator? Ano nga ba ang maipapayo mo sa kanila? Ayun, napakagandang katanungan yan, idol. So ayan, no, unang-una, ah, binabati ko yung mga katiting ko na followers dyan, yung mga taga-sharers ko, ah, binabati ko kayo. No? Unang-una sa mundo ng pagbublog ay kailangan matibay ka, kailangan manhid ka mga idol. Kasi kung hindi ka manhid, hindi buo ang loob mo, hindi ka matibay, wala kang ah, papatunguhan sa mundo ni vlogging. Kaya kailangan pagpapasukin mo yung ganito, kailangan tibay. Yun yung barako, yun no. Dapat barako ka, manhid ka. Kasi unang-una mong kalaban dyan yung pamilya mo eh. Yung mga kaibigan mo, kamag-anak mo. Pamilya, kamag-anak, kaibigan. Yan ang unang-una mong kalaban dyan sa mundo ng ah, content creator. Kasi hindi yan mag, ano, hindi yan magpa-follow sa'yo, hindi yan magsishare, magsishare, magre- mag-react yung mga yan eh. Kasi eh, kinakahiya ka nila, lalo na kung baguhan ka pa lang, hindi ka sikat, kakahiya ka talaga ng mga yan. Kaya kailangan manhid ka talaga. Di man, di man lang nila naisip na kapag nagtagumpay ka sa ginagawa mo ay sila yung pinaka-priorities mo bago yung ibang tao. Kaya kung mahina ang loob mo, kung lalampa-lampa ka sa pagiging ah, vlogger, content creator, ngayon pa lang, kung di ka pa nakakapag-umpisa, wag mo nang ipagpatuloy yan dahil maraming basher na nakaantabay sa'yo upang i-bash ka. Pero di natin sila masisisi kasi dyan tayo kikita sa kanila. Sila yung magre-react, magpa-follow, mag-share ng ating mga video. Yun lang mapa- maipapayo ko sa inyo. Huwag kayong mag-isip ng negative, kung ano man dyan, huwag kayong panghinaan ng loob. Kulang ng go, sige lang ng sige. Yun lang yung maipapayo ko sa inyo. Basta huwag kayong mag-isip ng negative, di ba? So yun lang, mga pabrot. Paalam!